Magandang hapon po, mga kabarangay. Ako po si Willie Gutierrez, punong barangay po ng Barangay Nagpandayan. Inaanyaya ko po kayong mga kabarangay kong mga magsasaka na makilahok sa pamiting konsultasyon sa CLSU Muñoz. Darating po ang ating pong mahal na Senador Kiko Pangilinan at Congressman Mark Enverga. Tatalakayin po rito ang 20 pesos per kilo na palay para mapataas po natin. Doon po natin idudulog po ang mga problema natin mga magbubukid kay Senador at Congressman para po sa pamamagitan nila may parating po sa kataas-taasan sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Sana po may mga libre po tayong sasakyan. Kung sino man po yung dadalo sa darating na September 19, ganap na alas 8 po ng umaga, sasakay po tayo sa pamamagitan ng barangay service po upang tayo makilahok. Maraming maraming salamat at inaasahan ko po ang inyong pakikiisa. Thank you po.